Yan, doon, mula na naman kami kumain. So, aming ulam. Milok bangers na naman, mga kaidol! yung Milok bangers. Ay, oh, ito oh. Aba, oh. Ah, oh. Tumali na kay Doro. Ay, eh. malinis na nilagyan mo yan. Talit pa. Target pa idol, oh. Oh. Ah, sales. Bagong harvest na naman. Ay, ah, hey, mga kaidol! Gusto ko mag-go ng tali pa ito, lo. Sige, gusto mo mag Mhm. Oh. Tapos sa baw. Mga idol, gawa na bugita. Walang ulo! Ang salo ito ah. Idol! <laughs> ah, <salatua>. haba! <hums> hmm. hmm, hmm. Layo kami na kami, Idol! Pansin na kayo!